Hi po sa lahat, no? And nandito po tayo ngayon sa aming backyard. Backyard. <laughs> So, ito yung tinatawag na Dama de Noche na flower, no? Na sinabi ni Jessica Soho. Kaya panoorin natin mamaya. Hindi ko na panood yun, pero marami kasi nagko-comment na uh, milyon daw ang halaga ng bulaklak na ito. So, panoorin natin mamaya yung video ni Jessica Soho, no? Last Sunday. So, ito yung bulaklak. Hmm? Okay, itatanim ko. Milyon palang halaga nito. Ibig sabihin, milyonaryo na pala ako, no? Marami kaming ganyan. So, pag namulaklak yan, every night lang po, no? Mga alas nuwebe, alas diyes, until twelve or one A M in the morning. So, nakikita nyo po yan, yung background natin.
Wow naman!
Nakikita nyo po yan. Yung video, ma. Oh, makikita nyo po yan, no, guys? Yan. Yan po ay namumulaklak tuwing gabi lamang. Pero, murag, sa isa ka tuig, kaduha man siya mamulak, no? Ah, mukalit ra daw pamulak. <laughs> Mukalit ra daw pamulak, no? So, hi Ma'am Jessica. So, kung meron pang bibili ng mga halaman na ito, milyonaryo na po talaga ako, no? Hindi na ako magbablog dahil wala, marami na akong pera. Milyon palang halaga nito.
Wow naman!
So guys, meron tayong tinanim kanina ng mga halaman. Ito. Ito rin yung halaman, no? Meron pa dito. Yung pinuntahan natin kanina, yung kinuhanan natin ng itanim natin. So ito. Yan. Kung makikita nyo po, ipapakita ko po talaga. Ito, yan. Kita nyo po. Hmm. So for all the buyers out there, please contact me directly for these flowers.
Narinig kita sa mukha eh.
Madali lang po itong paanohin, pa anuhin, pa padamihin. Hmm, dahil ito ganyan, pwede mo baliin diyan, ayan, baliin mo yan diyan. Itanim mo yung kuan, mag, madami na yan. Hmm, baliin natin. Nasa ma, saan? Ah, putulin. <laughs> Pwede mo yung putulin diyan, diyan. Hmm. Kuha ka ng gunting, eh, gunting, guntingin mo yan diyan, oh. Guntingin mo, tapos itusok mo lang, magtubo na yan, no? Madami na yan. So meron tayong one, two, three, four, five, six, no? six po lahat yan. So imagine po kung tag two hundred thousand yung isa dyan. Hmm. Meron akong one point two million. <laughs> Mag-comment na kayo sa comment section para mahatian ko kayo. Padalhan ko talaga kayo ng pera, no? Pag totoo yan. Hindi na tayo mag-vlog. Mag-stop na tayo mag-vlog. Kasi mayaman na, milyonaryo na. Marami kaming mga ganyang bulaklak. Hmm, yan. Pakita ko sa inyo, meron kaming picture yata, no, na pinost namin sa Facebook. So, kunin natin yung picture na yon. Maraming, nag-ano yun siya, nag, namulaklak siya. Yan yung bahay namin, no. Lakas po ng ulan. So, ha? <laughs> So, malakas ng ulan, no? Yan po, kung makikita nyo po, yan. No? Yung bulaklak na yan palang nagpapayaman, no? Hmm. Nung nakita ko yung video ni Jessica Soho, ay hindi ko pala nakita, no? Tingnan ko pa pala mamaya, narinig ko lang yung balita. Nilagyan ko agad ng maraming yan, lupa para tumaba siya. Hmm? Yan. Kung merong bibili nito ng three million, binta ko na to. three million, binta ko na to. three million, binta ko na to.
Gunggong!
Oh, yeah. Magtanim na lang ako ulit. Binta ko to ng three million. Hmm. Guys, papasok na po ako, no? Nilang. Guys, papasok na po ako dahil medyo malakas yung ulan, no? Nani ra siya pagtanom og Arwaka. English Dama de noche. Ha, Dama de noche kanang dama ka. Ita nag-strawberry re. Ha. Ha. Nanglan ang inyong ita inyong ikuan nga yuta gamiton itom. Nani oh. Mor man ni bulak nga maka pamilyo na to kay Jessica Soho ni. Ingon si Auntie Jessica nga. Kuan daw? Pila ni ma? Milyon? Million eh? Million flowers around the world. Ano daw?
Kung ang ginagawa, pabilya ba nga? Lingin na ba na murag Christmas tree ba ana, gamay ko lingin.
Ano lang siya rin. Next.
Pamilya.
Ay, ano? Ano itong gunting ko ba, oh? Ano yung halin na ni siya. Di ta maglisod ani. Di ta maglungag og blanghong gabi. Ah. Okay. Nanglan ni siya butangan og igo. Isang tumba. Long sa man sa ito. Hmm. Ana. Okay. Ano siya medyo gamay-gamay ni siya. Kuan lang ni, two hundred fifty thousand lang ni. two hundred fifty thousand. To all buyers out there, contact lang mo. No, kung nakakita mo sa Jessica Soho, Jessica Soho ba to? Ha? Jessica Soho. Plant by Lincoln with love.
Kuramot.
Social. Social ko rin, drama pa. Ingon daw sila basta magtanom ka kinahanglan mo love.
Butang sulod. Sulod sulod.
Mukbang challenge.
Sulod ba dito?
Mukbang challenge. Ah. Wala ka pakatambok na rin mo sa Okay. Nang nga ba nagkahoy? Di naman stable man siya. Nara. So kung stable na gani guys, murag relasyon stable na di na mo butang kahoy. Daot lang dili. Second flower. Ah, lubong naman siya dira. Ano siya, medyo gamay-gamay kay siya, so two hundred lang siya. three hundred man siya, isa two fifty no, two hundred pinabalik siya. Damage. Damage. Ingon aning magtanom og bulak with love. Ano makita ko naong da? Ha? Kasi na makita ko naong ha? Na mag-hire na ko ani kurakir ani.
Ganyan nga kita na.
Kamot na ko dito.
Very beautiful. Di, dili pa ni bubuan na nagkumano.
Basta mo na kayo.
Isa na nato bubuan. Our third.
Up.
Pansamantala nating puputulin dahil mangunguha pa tayo ng mga itatanim, no? Yeah? Okay. Okay, ito guys, putulin natin to. Putulin. Ito. Be, be careful po tayo sa pagputol, no? Hmm? Once again, be careful. Sure na ni? Hmm. Okay. Ang bigahin nito. Yan. Ang problema na sa pagkuha ron.
Ang pisi tang tanga kay kuan na diha.
Tanggalin muna natin ang P C, eh. Dahil nakatali pa ito.
Huwag ng tiil mo.
Ay, tara. Ito. Tanggalin natin yung P C dahil nakatali ito.
Pisi.
Lubid ba? Para itong relasyon, nakatali pala ito. Hindi po eh. <laughs> Oh, pasensya na kayo sa aking video, video, isa tawag na? Videower?
Hmm.
Videower?
Hmm.
<laughs> Videographer? Video, video man? Video woman? No, dahil baguhan pa lang siya.
Kani dong, putlan ni dong oh.
Siya po ay aking aking mama. Oh, nindot kayo mo. Isa man ni ma?
Hmm. Di dong. Kani kani.
The other one is this one ay nabali.
Diara diara.
Kani nabali.
Hmm.
Hmm. Kani pa isa na na?
Hmm.
Oh, last pa ito. Agoy. Magahi pala ito, magahi. Hmm. Yan na. So ito guys. Gusto niyo yumaman, no? Kami mayaman na kami, malami pala, malami pala kaming pera, oh. Mayaman na kami dahil marami kaming ganito. Iglawan siguro ko. Iglawan siguro ko. Iglawan siguro ko. Hmm. <laughs> Mayaman na kami dahil marami kaming ganitong bulaklak. So itatanim natin to para pag may mag-inquire dito, mabenta natin to sa mga, mga halagang two hundred million, ah, two hundred million, two hundred million, ah, two hundred thousand. Yan, let's go. Tara. Agoy, unsa man na?
Wa man ito nakaon.
<laughs> Wala nakaon? Ah, wala eh. Wala itong mga kuan, itong mga nindot nga mga views, wala nakakuha kaya wala nakaon. Kaon na na. Kukuha pa tayo, kukuha pa tayo. Kuhanin pa natin ang mga lupa. Ito. No?
Papatong gamay. Mo kana. Gamay man ang sagot.
Eh.
Hmm.
Okay guys.
Ah, ini na. Meron tayong one, two, three, four, and five. So, five. So, kung benta natin ito ng two hundred thousand, meron tayong isang milyon. Kaya nga ito. Hmm, tango. <laughs> Meron tayong isang milyon, no? Pag meron tayong limang, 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 basta, lima, limang paso, limang paso.
Paso. Paso.
<laughs> Ano pa, oy? Okay, basta lang natin siya ng ganito. Ayan. Basta natin siya ng ganyan. Ganyan natin. Dapat po sa pagtatanim ng mga magagandang halaman, dapat buwan, maliwanag. Hindi mo manok. Dapat maliwanag ang buwan para mabilis tumubo yung mga halaman natin. Di ba nag-agoy yung mga chicken? Okay. Okay na? Hmm. Ayan. Medyo kukulangin tayo sa lupa, no? Dahil maghukay pa tayo para para sa pantanim natin. Maubusan tayo ng lupa. Ayan! Mega love shout out po sa lahat. <laughs> Dili man ako ang video. Oh, araw. Basta na. Oh, ayan. Ayan. Ayan, oh. Dahil sabi ni Jessica, ni Jessica Soho, yung nakita niyo yung Sunday, kita niyo yung Sunday, kita niyo yung Sunday, yun. Na itong mga bulaklak na ito pala ay milyon palang halaga nito. Kaya magtanim na rin ako para hindi na ako mag-vlog. Magtanim lang ako ng mga bulaklak para milyonaryo na ako. Mag-ingat po kayo sa paghawak ng mga lupa ha, baka may bildo. Oh, masugatan ng kamay natin. Nako. Imbis na milyonaryo, na disgrasya pa tayo. Po, no, mas suriin natin mabuti ang mga lupa. Oh, baka may bildo yan na. Hmm. Lagot talaga. Yan, oh, di ba? Imbis na magmukmuk kayo sa bahay niyo, magtanim lang kayo ng halaman. May milyonaryo pa tayo sa halaman. Yan.
Op.
Oops. Ayun, medyo pa. Okay, oh, medyo na siya na.
I-arrange na dong, ituyok diya sa kahoy.
Ayan, ako po. <laughs> Ayun, meron tayong anim na one, two, three, four, five, six. So, anim. So, meron tayong mga one point four million, no? Halaga na pera.
Wow naman!
Kung gusto niyo humingi ng balato, pumunta lang kayo sa bahay. Bigyan ko kayo ng pera.
Ilinya dong.
Ano yan, no?
Ayaw, ayaw, dubli ha. Ilinya lang.
Ah, okay. Ah.
Hmm.
Grabe, mga bibigat naman ito.
Dito sa tumoy ng usa. Ito. Hmm. Hmm, oh, dahil pang final na puno.
Ayan. Sige po ko. Ayan, no? Ayan. So, yung mga buyers natin, pumunta na kayo dito, no? Dahil ready na yung ating mga bulaklak. No. Milyonaryong bulaklak. Ayan. Gabi lang po ito namumulaklak, no? Ito po yung tinatawag na Noche Buena. Noche Buena. Noche Buena. <laughs> <laughs> Dama de noche.
Dama.
Yun, Dama de noche. <laughs> Akala ko Noche Buena.
Sa Bisaya.
Pasko na, Pasko na kasi, kaya maisipan ko na baka Noche Buena yung pangalan ko.
Sa Bisaya, Arwaka.
Sa Bisaya, Arwaka. <laughs> Hindi ko sini mo lang wala makita.
Wala manggod. Ikaw manggod.
<laughs> Okay, so ano pa tayong nani?
Wala naman kay sudan.
Wala na ba tayong lalagyan, no? Ah, uh, wala na tayong lalagyan. <laughs> Gusto na mag, gusto mag-donate ng lalagyan dyan, mag-donate kayo sa amin, no? Dahil bigyan namin kayo ng mga million sa flowers, no? Magkalaga ng milyon. Magkano na ba? Wala.
Kick.